Oh, pre, pre!
Oh, yeah! Ito na, isa sa pinagmamalaki ng Dinapigue, Isabela! Tignan nyo naman yung lugar, napakaganda na. Ito pa yung pinakang taas, di ba? So isa pa lang to sa pinagmamalaki ng Isabela. Bukas, pupunta naman natin yung falls. Napakataas ng falls na yun, napakalinaw ng tubig, napaka-fresh ng tubig doon, naiinom. Ayan. So, kung kayo mahilig sa mga adventure or mahilig mamasyal kung saan-saan, subukan nyo ito. Dinapigue Isabela. Hindi kayo magsisisi. Mapa-riders man kayo o mga nagbaban o mga mahilig sa mountain climbing. Hindi nyo pagsisisihan to, promise. Let's go!
Ba ng ano? Hangin. Lobot na ako. Pre, picture na sila. Di ba? May remembrance ka naman.
Oh, di ba? Napakaganda ng Dinapigue, Isabela.
Doon na, doon ka.
So ito yung sa lahat na napuntahan ko, ito yung pinakamalinis na lugar, pinakamaganda. At nakikita nyo naman, oh. Di ba? Napaka-green ng buong kapaligiran. Oh, kita nyo ba 'yan? Oh, di ba?